Ito, ipakita ko sa inyo ha. Ito yung bagong balita. Alam nyo ba na, alam nyo ba mga kababayan na nakahanda na, ha?
Reklamong plunder at graft ang
Nakahanda na ang kulungan para sa mga kawatan sa mga kababayan? Naglag ba ako? Hindi naman ah. Paki-check nga mga kababayan, paki-comment nga kung okay. Okay naman tayo ah. Okay. Hmm. Okay naman tayo ah. Okay. Okay ah. Hmm. Okay naman tayo ah. Okay. Okay ah. Mm. Diba? Okay na ngayon. Ayan. Diba? Kung nakita nyo po dito mga kababayan, ayan po oh. Ayan po ang bagong kulungan. Ah. <clears throat> Hmm, nakita nyo? Hmm. Ayan. Ayan po ang bagong kulungan. Ah, kita nyo po? Ah. So ngayon mga kababayan, ibig sabihin may kulungan. Diba? May kulungan, may rehas, may security guard. So ibig sabihin, may makukulong. Diba? May makukulong na. Ngayon sabi ko nga sa inyo, expired naman yung hamon ko kay sa mga D D S na kapag nakauwi si Digong magilit ako sa liig. Ako may hamon na naman ako ngayon. Ito, bigyan ko kayo ng clue ha. Apat ka mga malalaking politician ang ikukulong dyan. Ha? Apat ka malalaking politician. According sa aking <laughs> pananaliksik at koneksyon sa taas. Ah, actually, bukas pupunta ako sa taas eh. Mm, pinatawag kasi ako sa ano eh, sa secret. Ah. Actually, bukas may imimit ako na pinakamalakas, ma-, pinakamalaking tao sa Pilipinas. Bukas. Mm. Bigyan ko kayo ng clue. Apat ka malalaking manok sa politika makukulong dyan. Hmm? Apat. Hindi ko na pangalanan. Ayaw kong pangunahan ng I C I ha. Kasi may trabaho sila. Sabi ko nga sa inyo, wala na akong sinabi ditong pumapalya. Ina-advance ko lang. Ah, apat ka malalaking tao ang makukulong dyan. Bigyan ko kayo ng clue. Yung isa dyan, magaling mag-praise the Lord. Ah? Yung isa dyan, magaling sumigaw ng praise the Lord, God, hallelujah, praise the Lord. Ah? Ah. Tapos yung isa, ah, yung isa may jowang, ah, politician siya ha, pero lalaki. May jowang artista na binilhan ng kotse.
<laughs> Ah, ah, yung isa, politician, malaking politician, ah, makukulong dyan. Magaling siya mag-praise the Lord. Yung isa, sikat siya, ang tatay niya artista na naging presidente, tapos siya ay isang politician, lalaki siya. Pero may jowang lalaki na binilhan ng kotse. Ah, sikat yan ang tatay niya, matinee idol pa, na naging presidente ng Pilipinas. Lalaki ito na politician, may jowang lalaki na binilhan ng kotse. Oh, isa yan sa makulong dyan. Pangalawa, yung isa naman, politician din, malaki na politician. Halos dynasty na yung baluarte nila ngayon sa bandang CAMANAVA. Ah. Napilay-pilay na nga siya eh. Ah, napilay-pilay na nga siya nung nakaraan. <laughs> Yung asawa niya dating may nunal. Wala nang nunal ngayon. <laughs> Ah, alam niyo na, yung isa praise the Lord, yung isa ang tatay niya artista, tapos siya uh, politician na lalaki, medyo ang lalaki, binilhan ng <laughs> kotse. Tapos nanira pa ng ano, nanira pa ng relasyon. <laughs> Tapos yung isa, ah, yung isa nagkapilay-pilay na nung nakaraan, nagtrending yung pilay-pilayan niya. Yung dating, yung asawa niya dati may nunal, ngayon wala na. <laughs> Tapos ito yung panghuli. Yung panghuli, ah, may negosyo. Ang asawa niya, magaling rumampa sa Europe. Nagsusuot ng mga luxury na bags, luxury na damit, pero hindi rumarampa sa, sa, sa ano sa hallway. Rumarampa siya sa kalye. Ah, sabi ko nga sa inyo, apat pa lang yan. Mark my word, madami sila. <laughs> Ay, naku mga kababayan. Ah, sabi ko nga sa inyo eh, magigilit ako ng leeg kung walang apat na politician, na malalaking politician makukulong dyan. Ah, pinakita na, pinakita na ni Jonvic Remulla. Ah,
Naghahanda na ang New Quezon City Jail ng walumpung dormitory para sa mga posibleng kasuhan sa flood control corruption scandal.
ah. Ah, Quezon City Jail, walong dormitory ang hinahanda nila.
Ayon kay
Walumpo. Ah, eighty kasilda yan. eighty ka-unit yan. eighty sila dyan eh, kukulong. Ah. <laughs> Apat pa lang yung pinangalanan ko, hindi pa kasali doon yung mga kontraktor. Ah, ay, sabi ko nga, Zaldy Co, ito, Congressman Zaldy Co, may advice ako sa'yo. Yung pera mo, ipahawak mo sa akin para habang nasa kulungan ka, ako yung muna yung yayaman. Diba? Eh, lipad-lipad ka ng Spain, uuwi ka rin naman dito. Diyos mio Marimar, umuwi ka na lang, magpakulong ka, ipahawak mo sa akin yung pera mo. Yung mga helicopter mo, yung mga eroplano mo, bahala na yun. Di naman ako marunong magmaneho niyan, di naman ako piloto. Ibenta mo na lang. Oo.
Yung, yung Mayon Volcano na binakuran mo, na gawin mong resort, ay ipagpatuloy mo yun para ako ang magmamana. Diba? Mm-hmm. Diyos ko. Pero in fairness si Romualdez ah. In fairness si Romualdez, hindi nakasali sa nakasuhan. Bakit kaya? Tatanong lang ha. Walang, walang ano to ha, walang issue. Bakit kaya? Nagtatanong lang. Magtatanong lang po. Bakit kaya hindi kasali sa nakasuhan si Romualdez? Ha, ulitin ko ha. Walumpo ka kwarto, eighty ka selda ang hinanda ng Quezon City Jail <laughs> para gawing kulungan ng mga sangkot sa pagnanakaw.
Naghahanda na ang New Quezon City Jail ng walumpung dormitory para sa mga posibleng kasuhan sa flood control corruption scandal.
Mm. Mm.
Ayon kay Interior Secretary Jonvic Remulla, kayang tumanggap ang bagong wing ng hanggang walong daang individual.
Mm.
Inaasahan ni Remulla na aabot sa mahigit dalawang daang katao ang mai-indict ng Sandiganbayan.
Oh, ulitin ko ha. Walumpung kwarto lang yon. Pero aabot sa eight hundred po ka politician at mga D P W H officials ang makukulong or two hundred plus. two hundred plus ang ikukulong dyan. eighty ang shoot sa banga, two hundred ang under investigation, pero eight hundred yan sila lahat. Ah, grabe yan. Ah, eighty kakulungan yan. Pwede naman apat sila sa isang kwarto eh. Kasya ang two hundred dyan. Ah, two hundred talaga ang under investigation. Pero eight hundred sila lahat. Walo na walumpung piraso na kwarto ang hinanda. Pero sabi ko sa inyo, may apat na mala. Kaya nga sabi ko sa inyo, eight, four, eight, two. Ala, ang, ang ganda no? Walumpo or eighty. Tapos sabi ko kanina, apat na malalaking isda. So four, eight, tapos two, two hundred, tapos eight hundred. Di ba ang galing? Di ba? Anong anong tawag niyan? Ah, yung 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 anong may, may mga tawag niya na number eh, yung two, four, six, eight, di ba? Hindi hindi siya butal, yung sunod-sunod. Apat, tapos two hundred, tapos eighty, tapos eight hundred, di ba? eight hundred po ang capacity. Dapat alam niyo sa totoo lang, may suggestion po ako. Kung tutuusin, eight hundred sila lahat na uh, iimbestigahan, no, mga even numbers. Mm. Dapat doon sila ikulong sa ginawang uh, ano ni Digong, yung tawag doon, 'di ba may ginawa si Digong na uh, facility sa may Nueva Ecija, yung uh, uh, tawag dito, rehabilitation center na wala namang na-rehab kay pinapapatay naman niya lahat. Yeah, dapat doon sila kasi sampung libo ang kasya doon. Yung rehabilitation center niya sa Nueva Ecija na ginastusan ng napakala, napakalaking pera, yeah. Laman nyo yon, yung, yung tinayo sa Nueva Ecija na malaking rehabilitation center, sampung libo ang kasya doon. Pero para sa rehab yun. Pero ang tanong, may na-rehab ba? Eh, lahat naman pinapatumba. Di ba? Dapat doon. Para kasya sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija. Mm-mm. Kulang yang dito sa Quezon City Jail. Nako, mangangamoy sila dyan. Mm-mm. Dapat doon sa Nueva Ecija sa Fort Magsaysay. Mm-mm, di ba? Ang laki-laki ng pasilidad na yun. Ah, saan gagamitin yun? Wala nang kadik noon. Pinagpapatay naman, wala namang nire-rehab. Ah, mahigpit eh, di ba? Masikip dito, Ma'am uh, Cheryl Andres, di ba? Oh, doon na lang sa rehab. Sa may Nueva Ecija, at least kasya doon. Eh, magagastusan pa ninyo itong ano, kwarto na to.
Simula higit kumulang tatlong linggo mula ngayon.
Mm.
Itinuturing na na mas praktikal ang New Quezon City Jail para sa mga kailangang proseso ng korte dahil ito ang pinakamalapit sa Sandiganbayan.
Mm. Ah.
Binigyan din ni Remulla na walang magiging special treatment para sa mga ididetine.
Patay.
This is a place where they will be detained during the hearings. Kung
Oh, so ibig sabihin pala, tatlong linggo mula ngayon, may D D T na. Halaka. Naku, sino po yung mahilig tumaya sa loto, tayaan nyo na po. <laughs> four, two, uh, four twenty, eight hundred. Ah, tayaan nyo po yan sa loto, mananalo kayo niyan. Ah, tayaan nyo na po yan, mga kababayan. Naku po. Ah, walong po kakwarto ang inayos at ginawang silda, pero two hundred po sila na under investigation at eight hundred po ang nasa listahan ng mga sangkot sa pagnanakaw sa pera ng taong bayan dito sa D P W H. Take note mga kababayan, gusto ko lang kayong i-remind. Bilyon, bilyon, trilyon na po ang nawala. D P W H pa lang yan. Ah, take note. Ang pinakakurap na ahensya sa gobyerno sa Pilipinas, huwag po tayong magbubulag-bulagan at magtatanga-tangahan. Unang pinakakurap, B I R, ah, Bureau of Customs, ah, ano pa, C O A. Huli na yung D P W H.
Ah, yan ang pinakakurap. Huwag po kayo magalit sa akin ha, yung mga head po dyan sa mga sinasabi ko. Kung hindi kayo kurap, eh bakit pangalanan kayo? Di ba? Chloe uh, Nigel, maraming salamat po sa iyong uh, super chat. Thank you, thank you so much po. Di ba? Yan po ang pinakamalaking kurap na ahensya sa gobyerno. D P W H, B I R, C O A, Immigration, Bureau of Customs. Yang lima na yan, apat, hindi pa nagalaw yung apat. D P W H pa lang yan. Ah, D P W H pa lang yan. Wala pa ang B I R, wala pa ang C O A, wala pa ang Immigration, wala pa ang Bureau of Customs. Kung trilyon na ang nawala sa D P W H, how much pa itong apat na ahensya na to? Diba? Kaya grabe mga kababayan, ngayon pa nga lang sa D P W H problem sa corruption, mahirap na ang Pilipinas. Paano pa yung apat na ahensya na yan? Sobrang kurap po talaga nila. Sa totoo yan. Ah? Bakit laging four? Bakit laging four? D P W H, Immigration, C O A, B I R, Bureau of Customs. So may apat pa. Mm, D P W H pa lang yan. Ewan ko kung kailan nila umpisahan itong ano, apat na natitira pa. 'Di ba? Number one, maraming kawatan dyan sa customs. Naku, sabi ko sa inyo mga kababayan. Kaya nga sabi ko sa inyo, ah, mga kababayan, dapat tulungan natin ang gobyerno. Ah, kita ninyo mga kababayan, Diyos ko, oh.
Convict sila sa maximum security sila malalagay.
Oh.
But we're showing we're ready.
Mm.
Handa na ang B J N P para gampanan ng tung- katungkulan namin. Ang nakikita kong may indict dyan ay D E, mga D E, congressman, senator, contractor.
Kita ninyo ha? Ang nakikita daw ni Jonvic Remulla, Remulla na ikukulong dyan, congressman, senator, at kontraktor. Ah, tatlong klaseng politician yan. Congressman, senador, at kontraktor. At, ito pa, meron pa.
Contractor, yung congressman na contractor.
Mm.
Kailangan kasi pakita natin sa tao na patas ang batas eh.
Mm.
Like, porke senador ka na mayaman, na may kaya, na binoto ka, ah, kung may batas kayong eh, nilabag, yung nagnanakaw ka ng, nagnanakaw ng isang daang piso na lotion sa S M, dito kinukulong. Eh dapat yung nagnanakaw ng daan-daan milyon at bilyon, dito na rin sila ikukulong.
Diba? Kung nagnakaw nga ng lotion sa S M nakukulong, paano pa yung mga nagnakaw ng daan-daang milyon? Dapat daw ikulong talaga.
'Di ba? Ma'am Tiffany Blake, mega love shout out po. 'Di ba? Unfair kasi. Totoo naman talaga unfair. Yung iba kaya nagnakaw ng pagkain, nag nag uh, nag uh, tawag doon, yung nag uh, shift li, uh, lifter, 'di ba? May tawag diyan, ang tawag diyan sa sa mall, yung mga nagnanakaw na nangungupit o kinukulong, pinaparusahan. Samantalang itong mga politisyan na nagnakaw ng daan-daang milyon, bilyon, hindi nakukulong, kaya dapat lang shoplifter. Oo, kaya dapat lang ikulong. Yeah? Naku po mga kababayan. Oo, sa totoo na talaga iyan. Totoo, sabi ko nga sa inyo mga kababayan, si P B B M nangako, hindi talaga niya sasantuhin. Sabi ko nga sa inyo, hindi sasantuhin ni P B B M yan. Walang sasantuhin dyan. Sabi nga ni P B B M, walang kamag-anak, walang kaibigan, walang malapit sa kanya, walang uh, kabaro-kabaro, walang kako kapwa politiko. Kapag may kasalanan ka, managot ka. Ma'am Gina Dalugdug, maraming salamat po ma'am sa iyong super sticker. Thank you, thank you so much po. Uh, managot ka. Naku po, may mag may magpasko talaga sa loob ng kulungan. Mm, may magpapasko sa loob ng kulungan, mga kababayan. Ah, hello Sir Ken, paano wala tayo death penalty? Yan kung bakit hindi nawawala ang corruption. Actually po, ma, mahirap po, mahirap actually, isa po yan, or Sir uh, Diego Oy, ah, isa din po yan sa aking uh, pinapanawagan noon na sana kung meron mang presidente na tatakbo sa twenty twenty-eight at ang kanyang layunin ay ang death penalty, susuportahan natin. Pero napagtanto-tanto ko mga kababayan, ang death penalty kasi, mahirap kasi paano kung mahirap at walang pera yung naakusahan. 'Di ba? Ang death penalty pag sa mayaman hindi tatalab yan. Kita nyo naman si Atong Ang, kita nyo si Atong Ang, bilyonaryo. Ilang sabungero ang nawawala, kinasuhan na lahat-lahat, nakulong ba? Wala. Mm, kasi may pera. Mm. Tignan mo si Zaldy Co, bilyonaryo, nakulong ba? Oh, tapos ngayon kung ipairal natin ang death penalty, baka yung death penalty na yan ay mapupunta lang sa mga mahihirap. Pag mayayaman, hindi tatablan yan. Mm, naku, mahirap talaga. Kaya sa totoo lang, hindi natin pangarapin magkaroon ng death penalty. Maliban na lang kung pareho tayo sa Singapore. Yeah? Maliban na lang kung pareho tayo sa Saudi. Eh sa Pilipinas pa naman, kahit pakitaan ka lang ng isang bato na two carats diamond, wala, nanginginang na yung mata mo. 'Di ba? Pakita yung customs nga eh. Magdala ka nga lang ng smuggle na kotse, bigyan ka lang isang milyon, nakakalusot yung kotse eh. Yeah, kita nyo yan? Oh, sa immigration nga, nakalipad yung nakalakala, nakatakas nga si Alice Guo eh. Yeah, nakatakas nga si Harry Roque. Oh. Kaya mahirap.
Pag ipatupad natin ang death penalty sa Pilipinas, baka sa mga hihirap lang mapunta yan. Kita ninyo yung matanda nagnakaw ng mangga. Eh kung may death penalty, edi napatay na yun. Oh, samantalang itong mga putang inang politisyan na mga magnanakaw, tinablan ba sila? Nakulong ba sila? Di ba hindi? Yan ang lagi nating isipin mga kababayan. Mahirap mag-implement ng batas kung ang batas naman ay hindi sasang-ayon at hindi uuyon sa tao. Di ba? Oo, mahirap po, Ma'am Mel Villafuentes at kay Ma'am Arlene. Di ba? Mm. Mahirap. Mahirap talaga, sa totoo lang. Si Sara nga, tignan mo, na-impeach, impeach na sa, sa Kongreso. Hindi na tuloy-tuloy ang impeachment sa Senado. Bakit? May pera eh. Oh, kaya pag nag-death penalty tayo dito, sa mga mahihirap lang mapunta yan. Pag mayaman ka, may power ka, hindi ka tatabla ng death penalty. Kawawa po. Kawawa ang mga mahihirap. Yun lamang po ang aking reaksyon, mga kababayan. Kaya, kawawa po ang mga mahihirap sa death penalty kung matutuloy man. Dapat ang, ang sundin hindi yung death penalty eh. Sundin ninyo yung isinagawang batas ni uh, congressman or mayor ngayon ng Zamboanga City. Uh, nakalimutan ko, Sir Kendry. Kilala mo ba yon yung mayor ng Zamboanga City na gumawa ng batas na i-firing squad yung mga mahahatulan na nagnakaw sa kaban ng bayan? Ah, ipa-firing squad, palakarin mo buong araw hanggang sa mamatay siya. Dapat ganun. Yeah, palakarin mo, wag painumin, wag pakainin, maglakad lang hanggat kailan, hanggang kailan siya o hanggang saan siya darating o makakarating. 'Di ba? Sino ba 'yon yung mayor ngayon ng Zamboanga City na nagsabing inaano niya yung death penalty na i-firing squad yung mga mapapatunayan na sangkot sa korupsyon ng mga politician. Kasi mahirap kasi pag uh, si Cesar Climaco, hindi po, hindi si Cesar Climaco, Ma'am Sara. Iba siya, medyo dating congressman siya na mayor ngayon. <clears throat> Zamboanga, hindi siya Zamboanga City ah, part ng Zamboanga. Correct me if I'm wrong, Zamboanga del Sur? Zamboanga del No, hindi, Zamboanga del Norte iba eh. Zamboanga del Sur, si Olaso. Ayan, si Mayor Olaso. Yung, yung panukalang batas ni Mayor Olaso na death penalty sa mga napatunayan, no, na nagnakaw. So yun ang maganda. Pag napatunayan si Chiz, si Jinggoy, si Joel, death penalty sila. Pero hindi katulad ng pag nagnakaw ka, nang rape ka, death penalty agad. Mahirap yung ganun eh. 'Di ba? Mm-mm. Si Olaso, Mayor Olaso. Mm-mm.
'Di ba? So, yun lang ha, mga kababayan, yung aking uh, reaction ngayon, yung ating uh, live ngayon kasi actually nagagambala ko po yung ano dito, <laughs> yung business, hindi ko pinapatugtog, pinapapatay ko yung music kasi nagla-live <laughs> ako. So, hanggang ngayon lang po ha, mga kababayan, maraming salamat po, no? Thank you, thank you so much po sa inyong lahat, no? Pinapapatay ko <laughs> kay kuya yung music. Hindi ko pinapatugtog kasi magla-live nga ako, makopyright kasi ako, at saka hindi tayo magkarinigan. So, ngayon, maraming maraming salamat and ako po'y mag-end ng live, no? Thank you po. Sa mga gusto pong pumunta dito sa napuntahan ko, punta lang po kayo ha. Dito sa may, uh, saan ba to? Basta, mm, sa may black mining, uh, black sand mining. <laughs> So maraming maraming salamat po sa inyong lahat ha.